Jansky.
Isang magandang araw na naman sa inyo mga boss. Welcome na naman sa panibagong vlog natin. So itong vlog na nga mga boss is home service naman tayo dito sa Marikina City. So makikita nyo nga mga boss, solid na solid yung Nmax version two dito ni boss. Ginastusan talaga. At ang mga nilagay dito ng mga materyales mga paps. So nagpa-set up nga sa atin si boss ng sound setup. Kasi nga ito na lang yung hindi nalalagay sa motor niya mga boss. So matagal na nga nag-book sa amin si boss nung nasa Aklan pa kami. Kaya nga pagkadating pa lang dito sa mismong location ni sir, binaklas na namin mismo yung compartment niya at sinukatan. So sabay na rin ng wiring dito sa mga speaker na gagamitin sa kanya mga boss. So solid setup pa lang inabil dito ni boss, yung eight five set natin mga boss. Ito na yung pinakamalakas natin na setup pagdating sa mga Nmax, Aerox, P C X tsaka A D B. So tara mga boss, umpisa na muna natin itong gawa para kay bossing.
Yung sinasabi ko sa'yo. Yung sinasabi ko sa'yo na ano, no, paano yung
Ito yung gitna na rin.
Last week kaya, last week nasa Aklan ba kayo?
Opo sir, Boracay, Aklan, Roxas.
Aklan. Kahapon lang nila kahapon ba yun, isang araw. Ay, may magawa-gawa ko kasi nga, ano, maraming sir.
Dito pala kami nag-install mga boss sa Marikina Heights, Marikina City mga paps. Pagkatapos ko ng sukat mga paps, sabay butas na rin dito sa mismong compartment ni sir. So loaded setup po yan. Bali anim na butas tayo dito sa mismong compartment ni sir mga paps. Dito naman tayo mga boss sa motor ni boss na Nmax version two. So makikita nyo dyan mga boss, solid talaga yung mga nakalagay dyan na mga accessories sa motor niya. Dito pa lang sa shock niya mga boss oh. At napaka-solid na rim set mga paps. So napakamahal nga yung setup na to. Then meron din siya dito ilaw-ilaw dito sa bandang headlight niya mga boss. Hindi ko lang alam kung ano tawag dito, devil eye ba or owl eye mga paps. Basta maganda talaga siya, napaka-solid. Bilib na bilib talaga ako dito sa motor ni boss. Habang gumagawa nga kami mga boss sa setup ni sir is inalok niya kami dito sa mismong shop niya mga boss, Mister Brusco na milk tea mga paps. Napakabait nga ni boss mga paps at napaka-solid kasi nilibre niya kami dito sa shop niya mga paps. So Mister Brusco, napakasarap po to mga boss, milk tea at may mga siomai rin dito. Napakasarap at napaka-solid dito yung milk tea nila mga paps. So busog na busog ka talaga. Kaya sa gustong pumunta dito sa mismong milk tea nila sir, dito lang yan makikita mga boss sa Marikina Heights mga boss, dito sa kanto ng Nara Street. Pagtanong nyo lang mga boss yung Mister Brusco. Pagkatapos nga namin ng merienda mga boss, balik na tayo dito sa gawa natin mga paps. So dito naman tayo mga boss sa mismong compartment natin ang pagwa-wiring mga boss. Kung makikita nyo dyan mga boss, anim na speaker po dyan ang nakaload sa mismong compartment ni sir. So ito naman yung pampito natin, ito yung tinatawag namin na D eight na subwoofer. So tara mga paps, wiring muna tayo dito.
Dugtong mo na dyan yung pinutol mo. May, dugtong mo na para.
Yung
So pagkatapos nga natin dito ng pag-wiring mga paps, balik na tayo dito sa mismong motor ni sir. So nakatap na tayo sa battery, balik flarings na rin tayo. Ito nga yung part na maganda dito sa paglalagay ng mga speaker mga boss, kasi dito na natin malalaman kung solid ba yung pagkagawa ni Audio Mix.
Jansky.